Sa pagpapatuloy po ng ating pulso ng O F W, ang question of the week ay, ano ang masasabi ninyo sa panukalang batas ni Senadora Pia Cayetano na Anti-Age Discrimination in Employment Act? Narito po ang mga sagot ng mga ka-F B natin. Approved, sabi ni Luis Cargo Sornet. Yan ang matagal na naming hinihintay para sa mga bagong aplikanteng lokal. Biktima din ako niyang overage na yan. twenty-six years old ay overage na kaagad ang hatol kahit may experience. Mabuhay ka, Senadora Pia Cayetano. Isa ring dahilan yan ang o kaya ang mga aplikante ay lumalabas ng bansa kaya nakikinabang ng galing naming mga Pinoy ay ang ibang bansa, hindi ang inang bayang Pilipinas.
Pabor din si Adu Ayuban Ibanez. Maganda yan at dapat isama din na tanggalin na sa Anti-Age Discrimination in Employment Bill ang walang kamatayang with pleasing personality requirement sa atin. Sa ibang bansa wala namang age and face requirements.
Paniwala naman ni Frank Nobleza, kung totoo na maipapatupad niyang panukala ni Pia Cayetano, mababawasan ang hirap sa paghanap ng trabaho at bababa ang jobless rate sa bansa. Narito ako ngayon sa Norway, twenty-seven years ako sa Middle East at two years ako sa Greece. Dito sa Norway, kahit sixty years old ay pwede pa silang magtrabaho. Walang age limit, maging sa Greece, Spain at Italy. Hanggat nagbabayad ng buwis, maluwag na nakakapaghanap ng trabaho. Magandang effect niyan sa mga overage na walang trabaho. Magkakaroon na sila ng pag-asang kumita at malaking tulong sa bansa dahil dagdag ang buwis na yan sa gobyerno at bawas sa paghihirap ng taong bayan.
Solved din dito si Son Baginon. Of course, age doesn't matter. Age is less important than individual skills. There is more variability in work performance with age groups than between age groups. Investing in older workers may lead to a greater R O I or return on investment because they are less likely to quit.
Approved din dito si Richard Balabarcon. Look at Singapore, kahit senior citizens nila nag-work pa sa fast food chains at airport terminals as service crew.
Dasal naman ni Althea Ilagan Paderes na maaprubahan agad sa Senado ang batas na yan. Dito nga sa Israel, kahit may kapansanan sa paglalakad ay nagwo-work kahit kasi hindi hadlang sa kanila kung, kanila, kung kaya nila. At take note, last January, nagpa-E C G ako sa ospital dito at nag-E C G sa akin old woman technician who is eighty-three years old.
Sakto lang, sabi ni Romdel Belusilio, timely and appropriate. Isama na rin ang diskriminasyon laban sa kasarian, paniniwala at higit sa lahat, ang kolehiyong pinanggalingan. Lahat dapat ay mabigyan ng oportunidad. With age comes experience, just like new graduates. Dapat mabigyan ng pagkakataon, hindi lang ang mga galing sa mga kilalang unibersidad.
Ito naman ang reaksyon ni Dranreb D J Dave Mendoza. O M G! Finally! May maganda din akong balitang narinig. Good! <laughs> Pinag-iisipan yan.
Excited talaga siya.
Huwag nang patagalin pa, aprubahan na agad. Hay, sa wakas, isunod niyo na rin ang anti-agency and anti-contractual system din sana.
At para po sa darating na linggo, ang atin pong question ng o pulso ng O F W Question of the Week ay pork barrel ng mga mambabatas. Dapat bang tanggalin o panatiliin?